Nagbigay ng refleksyon niya si Unkabogable star Vice Ganda sa mga natutuhan niya sa segment na Showtime Sexy Babe, matapos mag-viral ang isang contestant na hindi knowledgeable sa Commission of Elections, COMELEC, nang matanong siya tungkol dito sa Q&A portion. Sa ginanap na Grand Finals, sinabi ni Vice Ganda na may dalawa raw siyang na-realize matapos ang segment. Una raw, patunay ang segment na maraming magaganda sa Pilipinas. Pangalawa, talaga raw may systemic educational problem ang bansa, na sa palagay ni Vice, maganda na ring nangyari sa show upang pagmulan ng mga kombersasyon. Napakarami talagang magagandang nilalang sa Pilipinas. At yung pangalawa, may systemic educational problem ang Pilipinas, iyon ang na-realize ko, anang Vice Ganda. May educational problem, may educational crisis sa Pilipinas na dapat nating i-address. Dapat daw sanang mabuksan ang isipan ng mga tao kung bakit nga ba ganoon ang nangyari, dahil maaaring marami rin ang hindi nakakaalam kung ano ang COMELEC at iba pang mga bagay, na pwedeng sa isang lugar, sa isang paaralan, sa isang barangay, sa buong distrito, o sa buong Pilipinas. Naiugnay pa ito ng It's Showtime host sa paparating na eleksyon, na ilan kaya sa kabataang botante ang hindi informed. Yung mga magulang, informed din kaya yung mga magulang? Yung bata lang kaya yung hindi informed o mga magulang? O yung buong klase? O yung buong eskwelahan? Yung buong barangay? Yung buong distrito? O baka buong Pilipinas na ito? Gaano na kalaki ang crisis na ito for now, kaya magandang napag-uusapan natin. Iyan ang pinakamagandang nangyari, for me, hindi man masyadong masaya pero at least it started a conversation, anang Vice Ganda. Samantala, nakarating naman na sa kaalaman ng COMELEC ang insidente at inanyayahan nila ang contestant sa isang guide tour.